Sa ating Government at Work, mga persons with disabilities sa Bulacan nakatanggap ng benepisyo mula sa DSWD. At maliliit na tindahan sa Pasig City nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa lokal na pamahalaan. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Humigit kumulang 3 milyong pisong halaga ang ipinamahagi sa mga person with disability sa lalawigan ng Bulacan. Ito'y sa ilalim ng Cash for Work program kung saan mahigit 600 benepisyaryo ang nakatanggap ng ayuda na ipinamigay upang mabigyan ng patas na oportunidad ang mga PWD na nakararanas ng diskriminasyon. Isinagawa ang pamamahagi sa pakikipagtulungan ng Kapit Bisig Laban sa Kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services at lokal na pamahalaan ng Bulacan. Samantala, nagpaabot ng tulong pinansyal ang lokal na pamahalaan ng Pasig City sa 24 na residente ng Barangay Imbang Grande at Talungan. Ito'y sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program ng Department of Social Welfare and Development na layong magbigay ng suporta sa maliliit na negosyo. Sa kabuuan, nasa 360,000 pesos ang ipinamigay sa mga benepisyaryo nito. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.